Ayan, twenty-five thousand three kilometers. So reset ko lang to zero para mawala yung ano. Ayun. Ayan na. fifty thousand three hundred seventy-three na. <laughs> So palit na. Uy. Na-reach ko na ba? <laughs> Blink na yung belt, V-belt ko. <laughs> Ano na ba? fifty thousand na. <laughs> Ay, napalit na naman ang belt. Pangalawang belt. Ibig sabihin, naka twenty-five thousand na naman ako. Simula nagpalit ako ng, kailan ba pinalitan yung belt ko? two thousand twenty-two yata eh, December. Sagana sa biyahe ito si Pototoy eh. Nung nagpalit ako kasi twenty-five thousand eh. So ngayon siguro naka twenty-five thousand na ulit. Nag-blink na yun. Palitin na ng belt. Nag-blink na. Nag-blink na. Ang belt. Ang V-belt. Naka twenty-five thousand kilometers. twenty-five thousand three kilometers. So para mawala yung blink, i-reset ko lang ulit sa zero. Kasi malamang naka twenty-five thousand na eh. Ayan, twenty-five thousand three kilometers. So i-reset ko lang to zero para mawala yung ano. Ayun. Ayan na. fifty thousand three hundred seventy-three na. <laughs> So palit na. So nakalampas na ako, naka twenty-five thousand three kilometers na ako, kaya nag-blink na. So palitin na siya. So bali pangalawang belt ko na kapag nagpalit ako ngayon. So wala, wala pa tayong pambili. <laughs> So nasa magkano ba? eight hundred yata yung belt nito eh. Dapat ba nagtanong na ako sa Caloocan kahapon, nandun na ako eh. Sa, sa ba to? D N C. Sayang. Alam ko eight hundred yung sa Yamaha eh. Oo, tayo napapaisip ako ng totosgasin ko na naman ngayon ah. <laughs> Natameme na naman ako ah. Pero iniisip ko magka, magkano ba ulit yung ano? Ano, ano ba ulit yung babilin ko na ulit ngayon? Filter. Tapos ayun na, belt na ulit. Tapos napapaisip na, na tuloy ako pag nagbukas ako ng panggilid para palitan ang belt, palitan ko na rin kaya yung panggilid ko. <laughs> Yung tuloy naiisip ko ngayon, Tosgas. Yung uh, panggilid ko kasi ano na yan eh, stock pa rin, wala pang pinapalitan sa panggilid ko.
Ano pa lang, belt pa lang ang pinapalitan. Yun pa din. Pero siyempre sagana naman siya sa C V T cleaning. Ano naman siya, ah, properly maintained naman siya. Regular pala, regular, regular maintain siya. So nakadalawa, yung panggilid ko nakadalawang Bicol na to eh. <laughs> Dalawang matnog. Kaya na ipapaisip tuloy ako eh kung totosgas, totosgasan ko na eh. Ang problema, pera lang ang kulang eh. <laughs> Papaisip tuloy ako. Kasi kung magpapalit ako ng belt, bubuksan yung panggilid. Palitan ko na lang kaya yung ano ko, panggilid ko. Kasabay ng, ah, C V T cleaning, tsaka anong tawag doon? Filter. Palit filter na rin. Ngayon na, nasa point na naman tayo ng tosgasan ng ating, ah, siyempre, kailangan natin na, uh, i-maintain yung ating mga motor. Dahil, ah, pang araw-araw natin tong biyahe, pamasok, pantrabaho. Uh, kailangan i-maintain. So, naka fifty thousand kilometers plus, fifty thousand three hundred plus odo na to. In just, ano to, three years.